Ma-stroke.
Hindi na naman ako.
Tama na ang kain.
Eh, hindi na nga, hindi pa nakakabulos eh.
Ha?
Kumain ka naman.
Kanina-kanina ka pa nag, nagkakain?
Inuubos ko na nga ang kanin ko eh.
Nakailang bulos ka na, baka ikay ma-stroke na.
Maestro. Ang, ang arlang nangangain ako ng garne. Pang-ulam.
Inay, inubos na ang ulam. Inuubos ang ulam, yung kanin ay hindi.
Inuubos ang pang-ulam eh.
Ano?
Tatlong buhos lang ang pang-ulam. Yung gay may ma- mauubos. Tawarin ka naman.
Baka, baka ikay ma-stroke.
Oo nga, ba? Pag ikay na...
Alam, alam ko na ang bibig ko.
Tataba mo na eh.
Kataba mo na eh.
Baka ikay ma-stroke ka, nakakatakot ka eh.
Oo, sa gabi kayo na nagsasalita.
Ay, kung kayo natatakot eh.
Yeah.
Tama na yan.
Ay, ubo na lang eh.
Isang oras ka nang nakain eh.
Lahat na tao, inuubo.
Ala.
Eh, isang oras ka na nakain.
Hmm.
Tama na yan.
Sadyang ganito ang bibig ko.
Inay, baka ma-stroke yan dito.
Kaya ka.
Oo nga eh. Sabi tama na.
Hoy, tama na yan na laang.
O sige, kung ayaw mo kumain ng husay eh.
Ay, hindi naman, hindi naman, hindi ka pinagbabawalan. Hinay-hinay laang.
Nagbabawalan. Ako hindi nahihiya.
Maghinay-hinay ka sa pagkain.
Tawarin ka eh.
Ay, sa da- ay, ay, ano pa bang niluluto diyan?
Areng kanin na, na aray. Di kaya aray, kuwan, di pa nakakakuwan diyan.
Oo, naubos, naubos mo na nga eh, are.
Tawarin ka naman.
At saka yung niluluto pa ng inay, ita, dahan-dahan mamaya ulit. Pwede namang mamaya ulit.
Ang, ang sabihin ko sa iyo, tumaw, yung dalawang ulam, bago doon, isang isda. Tawarin ka naman.
Isang oras ka na nakain eh.
Oo!
Oh. Ay, baka yung ma-stroke sa gabi, ikaw ay nagsasalita eh.
Sige na! Lahat na tao! Kung mamamatay, gayan.
Ay, sinong gagasa sa iyo?
Tawarin ka naman, nakakaya ako'y nakukuha sa amin eh. Eh, gayon.
<laughs> Ano, inay?
Stroke.
Inay! Di kayo nagsasalita sa gabi.
Ang inay nga, ang inay nga eh.
Nagsasalita sa gabi eh, kaya kakatakot pa rin.
Ano?
Sa sobra ng buko- busog.
Wala.
Mm, tama na, huwag ka na mabulos.
Tama na.
Hindi ka naman pinagbabalutan.
Hindi ka pinagbabawalan. Eh, eh, eh baka eh, ikaw eh, baka ma-stroke.
Ay, baka nga ma-stroke ka.
Ilang taong ka na?
Ako hindi, ako nakakain eh.
Huwag kang nagagalit.
Sige, ubos na lang yan.
Oo.
Hindi ko na ubusin.
Ubos.
Aba.
Marami pang niluluto ang inay maya-maya ulit.
Para sa aso na lang.